Huli naman sa C C T V ang umano'y pangongotong ng isang traffic enforcer sa kanyang sinitang driver sa Pasay. Suspendido ang traffic enforcer at isa niyang kasamahan habang iniimbestigahan ang insidente. Narito ang exclusive report ni Steve Dailisan.
Sa video nakuha ng isang concerned citizen sa EDSA Taft sa Pasay kamakailan, kita ang pagpara ng local traffic enforcer na ito sa isang closed van. Nilapitan ng enforcer at kinausap ang driver sabay umang ng kanyang leather case ng panikit. Maya-maya, inabot na ng driver ang kanyang lisensya saka pinatabi ang kanyang sasakyan. Naglakad ulit ang enforcer sa gawing likuran ng closed van. Dumaan ang dalawang kasamahan niyang uniformado rin mula sa Pasay Traffic Sector sakay ng kanilang motorsiklo. Kinausap niya ang isa pero agad ding umalis. Sa puntong ito, isang enforcer naman ang dumating. Ipinahiram ang kanyang traffic violation receipt saka muling umalis. Muling binalikan ng enforcer ang driver at akmang titiketan. Pero kapuna-punang imbes na sa T V R, sa isang papel lang siya naglista. May ipinabasa naman sa cellphone ng driver at may kinuha ring papel na iniabot sa enforcer. Muling ipinabasa ng driver ang kanyang cellphone sa enforcer pero sa pagkakataong ito, ang kabilang kamay may iniabot sa enforcer na siya nitong ibinulsa. Dito ibinalik na ng enforcer ang papeles na kinuha niya mula sa driver at naglakad palayo. Bumalik naman ang isa pang enforcer na unang nagpahiram ng T V R. Saglit silang nagkwentuhan saka ipinakita ng enforcer ang isang bagay mula sa kanyang bulsa.
Nakita naman natin sa panghuli, magkasama sila. Tuloy marang may nagpakitaan pa sila kung magkano yung nakuha ng isa. Apparent na may nangyaring uh, illegalities dito. Parang may nag-bribe at meron din nag-receive ng bribe.
Napuna ng Pasay City Legal Office base sa video ang ilang irregularidad, kabilang na ang pagpapahiram ng T V R na ipinagbabawal daw dahil ang serial number i-issue lang dapat ng mismong enforcer na nagmamay-ari nito. Hindi rin daw dapat pinatagal ng husto ang transaksyon kung pakay naman talagang manghuli.
Kung magpaprotesta man yung motorista, sa, sa office na mismo. Silang dalawa talaga nagkaroon negotiation. So, may negotiation. Tumagal pa. Parang ten minutes pa actually.
Tukoy na ng legal office ang dalawang enforcer at pinagpapaliwanag na ngayon at habang umuusad ng investigasyon, pinatawan na sila ng hanggang tatlong buwang suspensyon. Paniguro ng lokal na pamahalaan ng Pasay, di raw nila kukonsintihin ang ganitong maling gawin ng kanilang tauhan, pero may responsibilidad din daw ang mga motoristang di umano'y nakotongan.
Ay possible, yung mismo driver, kung willing siya mag-testify against the traffic enforcer, that's better. But even without the driver, we can actually proceed the investigation.
With the video.
With the video.
Para sa Unang Balita, Steve Dailisan reporting.